Gawa tayo ng sweet, very sweet, sing sweet ng iyong sweet na mahal. Ayan, maglagay lang tayo ng sasta. Lagay lang natin dyan ang ating kusta. Ayan. Kusta, kusta. Ayan, kusta. Dagdagan natin. Ay, may butas pala rito. Nihiwa ko pa. Siya nga lang ang peg.
Sabi ni camera na.
Ayan.
Hindi, hindi.
Camera. Ay, kay camera na.
Uh,
Padida ka das. Elijah. Ayan, lagyan natin ng sugar. Para yummy. Haluin natin. Tapos lagyan natin ng kakao. Kahit anong kakao pwede ninyong gamitin. Ayan, lagyan natin ng powder kakao. Kahit anong kakao pwede po. Ayan, lagyan natin ng kakao. Mga isang kutsara lang muna. Tapos saka natin dagdagan uli pag kulang pa. Ayan, haluin natin. Kita nyo ba? Ayan. Ayan, ganyan. Haluin natin ganyan. Pagkatapos niyan, lagyan natin ng cookies. Cookies. Kahit anong cookies pwede nyo ilagay dyan. Kaya yung gusto nyong cookies. May cookies na malambot, may cookies na ma matigas. Pwede rin yun. Ano gusto nyong cookies dyan? Ayaw mabuksan. Ayun, meron tayo ditong cookies. Ayan, na hini na biniyak-biyak na natin ganon. Lagay natin dito. Ayan, ganyan. Ayan natin yan. Durugin pa natin ng konti. Ayan, ganyan. Pagkatapos, haluin natin na ganyan. Haluin. May, may extra. Ayan, haluin, haluin. Ayan.
Ayan. Pag ganyan na ang texture niya, dagdagan pa uli natin ng cookies. Ayan, buhusan natin lahat. Para mas masarap, marami. Maraming makakakain. Ayan, o, di ba nakikita nyo ba? Nakikita nyo naman kasi fiberglass ang galit, gamit natin. Ayan. Ayan, ganyan. Ngayon, ganito na. Lalagay na natin siya sa molder. O sa Pyrex ba? Ayan, ganyan. Tapos, syempre, tikman muna natin kung okay na ang tamis niya. Hmm, talap. Matalap pala, pero hindi siya ganong matamis. Lagyan natin ng sugar pa. Ayan, at pagkatapos niyan, ito yung ating paglalagyan. Siyempre, ilalagay na natin dito. Buhos natin ganyan. Ayan. Kasi may gagawin pa tayo pang ibabaw niya. Meron pa tayong lulutuin na pang ibabaw. Ayan. Yummy! Ayan. Wala tayong sasayangin. Lahat isimutin natin yan. Ayan. Simutin natin. Kasi sayang yan. Sayang ang pinaghirapan natin. Pinaghirapan natin yan eh. Ayan. At pagkatapos niyan, ayan. Pag ganyan na, iaayos natin ng flat. I-flat muna natin yan. Tapos, meron pa tayong lulutuin. Ayan, oh. Ang bigat ng aking lalagyan. Ayan, gaganyan natin yan. Ganyan. Para silang bumili sa chocolate factory. Ganon. Ayan, nalagay na natin. Siyempre, naayos na natin ang ganyan. Tapos, meron naman tayo ngayong gagawin pa uli. Panlagay sa ibabaw. Ayan. Kasi, set aside muna natin yan ganon. Ay, ayan, ayan na po yun. Ganyan. Ayan, naayos na natin, di ba? Ang ating chocolate.
Ayan, nagawa na tayo ng ilalagay natin sa pang-ibabaw. Ang, ang ginamit ko lang dyan, yan, cream caramel. Ayan, cream caramel. At saka ng cacao. Ayan, cacao. At saka ng kasta. Ah, yan lang ang nilagay natin dyan. Saka natin haluin. Siyempre, ang milk. Yan, halu-haluin lang natin yan. Lalagay natin yan sa pang-ibabaw. Hindi na tayo naglagay ng sugar dyan kasi matamis na ang cream caramel. Ayun. Pag ganyan na po ang texture niya, pwede nyo na siyang hanguin. At syempre, ibubuhos na natin sa ating model. Molder. Ayan. Nagbibideo ako, hindi, hindi pala naka-record yung binuhos ko na ano. Yaan. So, ayan, reply. Wala nang laman. Hindi pala siya naka-record. Ang tanga-tanga mo naman kasi. Naibuhos na po natin pero hindi pala naka-record. Ayan. Pakita na lang natin. Pag medyo malamig na po yan, lalagyan siya natin ng kakao sa ibabaw pagka medyo matigas na siya. Kasi titigas po yan. Ayan, pagka ano yan, lagay natin sa ref para lumamig siya. Pagkatapos niyan, pag malamig na, lalagyan siya natin ng powder sa ibabaw. Ayan. Meron na tayong chocolate cake. O, diba? Sarap yan. Ayun, o. Finish na, o. O, diba? For dessert.